Seattle condo na minumulto, pinuntahan lang pala ng isang loko-lokong meth junkie.
Who you gonna call?
May mag-asawa sa Seattle na gustong tumawag ng Ghostbusters nang umuwi sila sa kanilang bahay noong Biyernes. Nagulo ng todo ang kanilang bahay pero hindi ito gawain ng isang magnanakaw. May naglagay ng lotion sa mga doorknob at tinanggal ang lahat ng insoles mula sa kanilang mga sapatos. Nakita rin nila na nakabaliktad ang isang lalagyan ng pintura na hindi naman sa kanila. Kinagabihan, sinubukang matulog ng mag-asawa pero may nangyayari sa ilalim ng kanilang kama. Tinawagan nila ulit ang pulis pero kung kami yun ay ibang tatawagan namin. Sa huli ay nalaman nilang isang meth head lang pala ang nagtatago sa ilalim ng kama. Ang twenty-seven-year-old na babae ay nasa isang meth-induced rampage at ilang araw na pala siyang pumapasok sa mga random na bahay na kanyang ginugulo. Siya ay na-ospital at nadala sa pinakamalapit na jail.
We came, we saw, we kicked its ass.